Eto na mga kapatid, meron na naman po tayong panonoodin. Ito'y galing sa ating Balitang Pinoy T V. Ano po ba ang meron ngayon, Balitang Pinoy T V? Mukhang uh, talagang tuluyan na silang nangangamote ha. Tingnan nga natin ang title ng ating panonoodin. Ito, uh, sa wakas, sabi ng ganon. Kasi parang may magaganap na naman ho kasi. Parang uh, isang malaking pagtatataranta na naman ito ng mga nasa palasyo. No? Sabi ng ganon kasi dito, sa wakas, lagot. Uh, matindi to, breaking news, kakapasok lang Pulong, kumilos na. Kabahan na sila. Ay. Sabi nga nung nag-comment, shout out po dun sa nag-comment, ha, tuwang-tuwa ako eh, no? Kasi nga, uh, nag-resign po si Bersamin ba o tinanggal, no? Tapos hayaan na lang daw, sabi ni Auntie Claire. Eh, ba't nga tinanggal? No? Sabi siguro dapat imbestigahan yung Davao City. <laughs> Parang nangaasar eh, no? Nangaasar na Duterte na naman may kasalanan yan. <laughs> Tapos yung nasa picture po na nakikita nyo ngayon, yung, uh, excuse me lang po, ah, tabingi po yung kanyang bibig. Alam ko representative yan. Uh, nagrereklamo din yan kay V P Sara noon nung uh, impeachment. Kasi kailangan daw pong uh, matuloy ang impeachment dahil sa one hundred twenty-five million. Pero itong mga to, tahimik doon sa bilyon-bilyong uh, budget. Kasama sila Risa Hontiveros at kung sino-sino pang mga kakampwit na tahimik sila ngayon. Kunwari daw nagmamasid. Wow! Mga gunggong! Para sa akin, ano, hindi kayo nagmamasid. Natatakot kayo na baka si V P Sara ang umupo pag dinagdag nyo pa yung puwersa ninyo doon po sa mga nagrarally. Actually, kayang-kaya nyo rin mapabagsak si P B B M kung sakasakali man. Ang dami nyo rin eh. Hindi natin maitatanggi yun. Makakadagdag kayo. At alam natin noon na ayaw nyo po talaga sa kay B B M. Lalo na yan. Makaleni yan eh. Di ba? O eh anong nangyari ngayon? Ba't ang tatahimik nyo? Ayan tayo eh. Yan, naguguluhan na kayo. Ito na po, panoorin na natin. Balitang Pinoy T V, nasa description niya. I-subscribe niyan dahil naghatid po yan ng balita patungkol po sa ating Pilipinas kung mahal. At kung trip nyo na may kasamang reaction video, tara, ituloy na natin ito. Yan.
Congressman Paulo Pulong Duterte, ah, gustong paimbestigahan si Zaldy Co, pero itong aklaan, itong akbayan ng Ngiwi, hindi raw niya pwedeng ma-impeach si uh, B B M kasi walang ebidensya. Ha? Walang ebidensya? Alam
Ha? Ano tong mga to, mga... Akat, di ba ayaw nyo kay B B M noon? Sabi nyo, Ayaw nyo eh, di ba? Tapos ngayon ayaw nyo ma-impeach. Kasi maupo si V P Sara. Ano kami, anga-anga? Hindi namin alam yung mga nasa utak ninyo. Ah, ang totoong dahilan kaya ayaw nyo talaga, mauupo kasi si V P Sara at kawawa yung mga N P A. Yun yun. Ay, sus.
Nyo ha, sisiraan ko talaga itong aklaan. Eh, hindi naman na talaga ako maninira sa kanila kasi sira na talaga sila, no? Pero sasabihin ko lang kung ano yung totoo.
Ah.
Kayo mga audience ko dito sa Donmar T V, ang Akbayan po, hindi po sila for the people. Hindi po sila sa uh, kung ano man ang hinanaing ng taong bayan. Ha? Sila po ay nanggugulo lamang sa mundo ng politika.
<clears throat>
Alam niyo ba kung bakit?
Yes.
Dahil sila gustong makaupo.
Oo. Kasi pag sila nakaupo, mas banayad ng pakiramdam nila. No? Eh ngayon hindi sila nagrereklamo. Bakit? Kayo naman, no? Ayaw nyo kay B B M, tapos ngayon ayaw, ayaw nyo mag-resign. Kalokohan nyo naman. Lalo na yung isa, yung isa pang uh, baklita, si Representative, kalimutan ko na yun, Manuel ba yun? Kalimutan ko na pangalan nun. Di ba? Sabi niya rin, magnanakaw, mamamatay tao, <laughs> di ba? O ngayon, tahimik din siya. <laughs> Hindi ba napapa... Kayo, pag alam nyo dilawan kayo at nakikita nyo may mali yung kapwa nyo dilawan, minsan, pak! Ganun ninyo. Huy! Tara! Sugod na tayo dun. Pangit na. Tayo-tayo din naman na makikinabang. Depende kasi sa inyo eh. Kayo kasi gusto nyo maupo siguro ha. Siguro sa aking pananaw lang at opinion. Baka magnanakaw kayo o din pag nakaupo kayo. Kasi kami, ang gusto namin, kapayapaan para sa Pilipinas, mahinto yung mga gumagamit ng illegal powder, mawala ang mga durogista, magkaroon sila ng takot sa gobyerno na kapag gumawa sila ng hindi maganda, mananagot po sila ng matindi. Eh yung Mama Lelen yun, nangangamote na dun sa mayor, pagka-mayor niya eh. Hindi niya kayang pangawakan ba? Ba't nagre-reklamo? Ikaw ang mayor dyan, sugpuin mo ang mga illegal powder dyan. Ah, yung kakam... Imbis na tulungan nyo si Mama Lenlen nyo dun kung ano-ano mga pinagsisigaw ata ninyo eh. Ang sigaw nyo nakakabingi, sobrang tahimik. Ah, tuloy natin ha.
Narito ang Balitang Pinoy T V.
Ah, yes.
Okay, heto na nga, no? Booking na itong Malacanang. Ah, nabuking ang Malacanang sa pagsisinungaling nila. At heto pa, si Vice President Inday Sara Duterte nagsalita na rin, kumanta na rin. Hindi ito natin na-cover ha.
Ah. Alam nyo, kahit magsalita si V P Sara, sa totoo lang, no, pwede nilang kasuhan si V P Sara. Lahat na, yung mga nagsasabing uh, nag-illegal powder ang presidente, si Mama Lenlen, ay si Mama Lenlen, si Madam Imee, di ba? Ang laki ng pagbubunyag yun. Kung talagang may kasal, kung talagang hindi totoo, eh, ba't hindi nyo kasuhan yung mga nagsasabi sa inyong kayo ay nag-illegal powder? Kayo ay mga sumisinghot. Di ba? O, kasuhan nyo. <laughs> Kasuhan nyo sila. Lalo si V P Sara, ang dami sinasabi sa inyo, ba't ayaw nyo kasuhan? Kasi sabi ni V P Sara, hindi siya magsasalita hanggat wala siyang ebidensya. Ngayon, pag kinasuhan nila si V P Sara, baka malintikan na't sabihin ng korte na kailangan nyong magpa-hair follicle test. Ah, kaya siguro nagkakaganon. Di ba, babaliwalain mo ba? Presidente ka, sinisiraan ka ng kapatid mo, sinisiraan ka ni V P Sara? Eh, demanda mo. Di ba? Eh, kaso hindi pwede. Baka may malaman. Ganun yon. Base yan sa akin opinion.
Pero magre-react po tayo dito sa mga sinasabi ni V P Sara, okay?
<clears throat> Hmm.
At heto pa, ang pinakamatinding nangyari ngayon, trending na trending itong balita patungkol po ni Congressman Paolo Pulong Duterte.
Yes? Ayan na.
Gusto niya nang paimbestigahan itong mga sinasabi ni Zaldy Co dahil nakakabahala po ito sa taong bayan.
Ooh.
Ha? Imagine ang isang uh, Pangulo ng uh, Republika ng Pilipinas ay involved sa malawakang korupsyon.
Oo. Dapat ho, mga kapatid, kumilos din po yung mga nasa paligid. Hindi, si Auntie Claire kasi salita lang ng salita yan eh. Munggo rin yun eh, no? Auntie Claire, alam ko may alam ka din. Kaso kailangan mo magtrabaho. Yun lang. Sa lahat po, yung mga kapulisan, paimbestigahan yung Pangulo. Diba, nakikita nyo naman eh. O kaya kasuhan nyo si Madam Imee. Eh, o kaya ito, i-impeach nyo. Maghain kayo ng impeachment na dapat, ay impeachment ba dapat? Hindi pala, no? Wag muna, wag muna. Ano pala muna dapat? Uh, imbestiga kung totoong gumagamit. Kailangan niya magpa-test. Kaso sasabihin lang ni Manang Claire, eh, human rights. <laughs> Gonggong. Para sa kapanan, kapakanan na rin ng presidente yon. Pag hindi ka nagpa-test, parang sinabi mo na rin po na gumagamit ang presidente. Ano ba, ano ka ba? Akala mo pa pong matalinuhan yung mga sagot ninyo dyan sa Malacanang. The more na sinasabi ninyo na ayaw magpa-drug test, parang sinasabi nyo na rin na nag siya ay nag-illegal powder. Diba? Drug test, dati na yan, nagpa-drug test na. Hindi, hair follicle test ang usapan natin dito. Ay na apo. Diba? Ganun yun eh. Ayaw nyo, dami nyo pang dahilan eh. Hindi, maglabas kayo ng ebidensya kung talagang gumagamit. May naglabas nga ng ebidensya, sabi nyo A I eh. Kahit hindi naman A I. Iniscan na eh. Sinabi na dun eh, hindi nga A I. Iniscan na. Oh. Naman, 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 naman. Si Harry Roque, kinaka- kinasuhan din ba yon? Oh, ewan ko lang.
Iba naman yung hinaharap nun eh. Eh si Madam Imee, ito ang pinakamalinaw. Mismong kapatid na ang nagsalita, idemanda mo. Pero hindi pwede. Kasi baka talagang magkaalaman. Ang pinaka, ako kung halimbawa matino ako, sinasabihan ako, mag, magpa-test ako, hair follicle test, tapos pinaparatangan ako, nag-i-illegal powder ako o nagsisinghot ako. Aba, ipapakita ko sa taong bayan, live via satellite, magpapatest ako. Hair follicle test, harap-harapan. Napaka-importante yun, yung huwag nyo sabihin hindi importante. Napaka-importante yun, hair follicle test lang oh. Yun ang magpapatunay na hindi. O, di ba, punta ka dun sa Luneta, tapos live, di ba, nakikita ng mga tao ititest kung talagang gumagamit ka o hindi. O, eh di pahiya ang mga D D S. Pahiya lahat ang nagsabi sa inyo, ipagtatanggol ko pa ang presidente. Eh kaso, ayaw mo magpatest. Wala. G G. Kasi pagtatanggol na naman kayo ng mga bayaran. Ay, apo. Wala itong Pilipinas kung ganyan.
At yan ang tama ni Congressman Paolo Pulong Duterte. Hindi po basta-basta kung nagkakaso lang ng kung ano-ano. Kasi po, uh, pamumulitika yung iba. Itong, I believe na itong ginagawa ni Congressman Paolo Pulong Duterte ay hindi po ito pamumulitika.
Ah.
Hindi kagaya ng mga aklaan dyan, no? Eh, imagine mo, itong si Aklaan, yung ngiwi ba, ngiwi party list.
Aklaan eh.
Sinabi niya na ah, hindi pa namin masampahan ng impeachment si Bongbong Marcos kasi uh, wala naman tayong basihan, wala pa tayong ebidensya. Bobo, ang bobo
Gunggong talaga eh, no? Walang ebidensya. Andyan na nga yung bicam pinirmahan. Pinirmahan na. Siya nga nagpirma, siya presidente. Sino ba presidente ako? Hindi naman eh. Yan ang presidente, oh. Oh, siya ang pumirma lahat ng budget, tapos sasabihin niyo wala siyang alam. Tapos ayaw niyo pa rin i-impeach, walang ebidensya. Ay! Awanan ah! Kayong mga nakaupo dyan, mga lintik kayo, ba't di pa kayo magsikain ng mga pagkaing matataba nang kayo ay malason? Malason ang utak nyo pala. Sorry, sorry. Ba't ganyan kayo? Bakit? Bakit? Hindi ba kayo natatakot sa Diyos? Wala ba kayong knowledge patungkol po sa Panginoon na sinasabi niya na kapag ka ikaw ay uh, masamang tao, balang araw mapupunta ka sa impyerno. Yung impyerno po, hindi po doon aircon. Doon po sa impyerno, mainit po doon. Ikaw nga mapasok ka lang ng sigarilyo, masakit na. Itong umaapoy sa aking, sa aking mata, mapasok ka nga lang niya, masakit na eh. Isang minuto ka nga lang, para ka nang nagdurusa, no? Yung ano ng sigarilyo na nagbabaga, sabihin mo na lamang yung bakal na nagbabaga, igaganon sa balat mo ng isang minuto. Hindi para ka nang nagdudusa noon, di ba? Isang minuto. Eh what if naman kapag ka lumangoy ka pa doon sa dagat-dagatang apoy doon sa impyerno? Sa impyerno doon hindi ka mamamatay, hindi ka bibigyan ng kamatayan. Habang buhay kang susunugin. Hindi ba masakit yun? Ayon.
Hindi nyo ba alam yon? Ano bang binabasa nyo mga Biblia? Ano bang knowledge nyo patungkol sa Biblia? Na kapag humingi ng tawad, tapos na. Ay, wala talaga itong mga to. Mga kapatid, lagi nyo tatandaan, doon tayo sa tama. Hayaan natin yung iba kung pagtanggol nila kahit alam na nilang mali. May paroroonan naman sila. Siguro akala nila, Lord, patawad po. Okay, sige. Tapos ka na. Okay. Mapagpatawad naman ako. Napatawad na kita. Ganun ba yon? Sige lang, tuloy nyo yan. Mga kaibigan, sa lahat po ng mga subscriber ko, mag-comment kayo dyan, re-replyan natin dyan lahat. Kahit habaan nyo pa, babasahin natin lahat yan, no? Dito, magiging totoo po tayo. Sinusuportahan natin yung tama. Dati nga, di ba? Ulitin ko, sinabi ko na to. Dati yung panahon po ng, uh, ano dyan, Uniteam. Kasama si P B B M na pinagtanggol ng lahat, pati yung nagsasalita na yan, si Kuya Mardon T V. At, uh, at iba pa, si Ben Barubal. Kahit sino pa, marami. Di ba? Ang natira na lang doon yung mga, mga, mga binabayaran daw di umano, di ba? Oh. Eh, tayo kasi, ayaw natin. Gusto natin, pag, pag may nakikita tayong mali, ay, ayaw ko na suportahan to, mali na eh. Di ba? Oy, babayaran ka namin isang milyon. Wag na, uy, mauubos din yan. Kasi sila, iniisip nila, uy, yung laking pera nito. Uh, ulitin natin, no? Sabay-sabay. Maraming salamat, Panginoon. <laughs> Binigyan kami ng biyaya, pero putya galing sa nakaw. Alam mong galing sa nakaw, di ba? Ah. Minsan, magpatugtog din kayo ng ano, ng Whenever I sing boys and girls, me na bundang jing, natabunan na si Jose Mari Chan. Kasi ang puro balita ngayon, gusto ng taong bayan malaman, makulong yung mga kurakot. Yun po ang gusto ng taong bayan. Hindi yung sasabihin ng presidente, malapit na, may makukulong na, may mananagot na, mahiya naman kayo, paulit-ulit, wala namang nangyayari. Ay, nako. Okay, balitaktakan. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa ating Duterte. Dahil alam naman natin, ito yung nasa tama. Sa lahat po ng makukulit at mga may katiting na pag-unawa, yung utak nila sarado. Sabi nga ng uh, sa nababasa ko, kapag ang uh, isang bagay tinakpan mo ng tinakpan, minsan doon pa nabubulok yun. Hindi mo na preserve sa rep, no? Mabubulok yun, kailangan pasingawin mo rin. <laughs> Minsan, mag-search din kayo. Hindi yung uh, hayaan nyo na lang na tanga-tanga yung pag-iisip ninyo. Lagyan nyo ng progreso ang sarili ninyo. No? Ako nga din eh. Ako wala naman akong utak eh. Hindi naman ako ganun katalino. Kailangan mo lang mag-uunawa ka lang. O kung may, may tamang sinabi ang Pangulo, eh di tama. Pag may sinabing mali siya, dapat mali talaga. Ganun yon. O, hanggang dito na lamang. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood. Uh, break it down.
Oh my God, we're back again.
Let's get down to business.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.